Magandang umaga.
Hey!
Ayan na, di ba ito mga kagat? <laughs> Ito po yung bahay ni Kuya Nato. Sira-sira na yung bubong.
Ano ko sa padadating ko lang ako.
Ah, galing ka kapad.
Oo, bibigyan siya ng pagkain.
Mm. Ito po si Kuya Nato. Oh. Nag-iisa lang siya.
Kaya!
Ito yung bahay niya.
Hanggang tapusan.
<laughs> Ay, may, may nagpapabigay kuya ng kaunting ah, sa isda mo?
Hey! Galing sa apad, binigay ni ni, ni, ni Puling.
Mm. Mm.
Inaalak mo rin niyan, dahil.
Oo.
Hey! Ikaw kanya ninong, kasi nasinong, sabi ko, hala, kaya panghinaan ako.
Mm.
Hey!
Mm. May nagbigay si Ma'am Ana, Ana Marie Sancha. Nag
Ay, hindi, anak ni ano yun? Teka.
Yo, <laughs> yeah.
Rogelio?
Oo. Nagpadala ng limang daan. Pabilang kuya. Pabigay niya kay Lolo.
Ay, maigi naman mga,
<laughs> Ayan na, ang iyong limang daan. Inabot ko na kay Kuya Nato.
maigi mga bata, nakaisip man.
Mm. Nakita ka dito sa video.
Sabihin mo ay, salamat talas kanila.
Mm.
Ay siya.
Mm.
Pabibili, nandali siya ako bigas apad, kaya ako nagpunta kay Umis.
Mm. Mm.
Nagsasayang-sayang pa lang ako, masakit na ko.
<laughs> Naubos mo man yan.
Ha?
Nauubos mo man.
Alin?
Yung ano.
Ay, maghapon ko na yan.
Ah.
Maga nga ako, asinin ko.
Oo.
Siya. Salamat, sabihin mo. Salamat sa iyo, patay.
Ah, sige kuya.
Sa maganda ng gutom ng tao.
<laughs> Kaya nga.
Naka, nagkape man lang ako doon ka Umi. Ay, pinapakain ako.
Oo. Mag-shoutout lang muna ako kuya.
Sige, salamat.
Shoutout kay Bermejo Eusebio Joy ng Jose Panganiban, Elmer Geronimo ng Patnanungan, Leia Aguirre Resurrection, D C Delpina ng Barangay Apad, Jomalig, Alan Olpina Permanis ng Jose Panganiban, J B Pariha ng Moros, Jomalig, Angelo Molina ng Antipolo Rizal, Carlota Cardosa, at siyempre kay Ma'am Ana Marie Sancha.
You!